Ang mga sisiw. Kain tayo sa kanila. Mais din, may kanin yung kainin nila. Gutom na gutom na yan, oh. Nahulog pa yung iba. Oh! Ano, pamais din kasi na ano sila eh. Ito yung kinakain nila. Ayan. Minsan mahulog dito sila kasi ano, katabi lang ano, yung malapit sa, ito lang sa atangan ng kanilang pintuan. Ang kanilang kulungan, ang ano, yung lagyan ng kanilang pagkain. Ito yung talagang pagkain nila pero parang naano sila. Sila naganahan. Booster to. Booster para sa bagong ano, sisiw. Mga bagong sisiw, mga ano na sila. Almost malapit na mag 2 weeks. Ayan. Oh. Mahilig magkaykay-kaykay yung nanay, oh. Ang inahin. Dulan. Yan, yan sila, anim sila. Anim ang mga sisiw niya. Last time, second batch is lima. Sa mababang kulungan kasi sila na nalagay last time, second batch, kaya pinag-ano, inaabot ng malaking manok. Namatay yung second batch. Lahat lima yun, eh. Puro gray. Ngayon, anim dito ko na sa mataas na area ng kulungan para hindi sila maabot ng mga malaking manok. Yung first batch, hindi yun na-hatch kasi na ano lahat, naagaw yung mga itlog niya ng ibang inahin. Ito na yun, sana lumaki natin. Ito yung third batch, mga sisiw, sisiw niya. Dalawang kainan lang sa kanila. Ngat-ngat ito, tinahi ko lang ng kumbiyo. Kumbiyo tawag dito namin, oh. Kumbiyo. Ngat-ngat ng daga. Ay, ang dami dito. Yan, oh. Before ko sila, nilinis ko muna to. Yung kulungan. Hindi naman nagamit. Nagamit ko sa malaki at sa ano to. Last time sa inahin din.
Nilinis ko muna at tinahi yung mga ngat-ngat. Dami dun sa loob, oh. Sa ano dun, sa likod. Tinahi ko muna bago ko sila ilagay dito. Para hindi sila mahulog. Yan na. Nanay kasi, oh, kaykay ng kaykay. Yan na, ano yung natumba yung pagkain nila eh. Oh, dyan na, oh. Kunti lang makain nila kasi yung nanay, yan, oh. Kaykay ng kaykay. Ay, la, sorry. Hindi sila kain ng upa mais na may mix na kanin bahaw. Bahaw na kanin. At saka, nilagyan ko din sila ng booster feeds. Ang dami na ano, oh, nahulog, oh. Tingnan mo, may malaking mga manok dyan na ano, oh, kumakain din sa nahulog. Kain kayo. Kunti na lang dito ang manok kasi ano na, naibenta na yung iba. Apat dito sa loob dito ng malaking kulungan ay naibenta na namin. Yan, sila na lang dito. Yan. Siya na lang mag-isa dyan sa labas.
Ang kanilang kulungan, oh. Ang taas na yan, di na yan maabot malaking manok. Daming na, ano, na ula. Hilig ng nanay, kaykay na kaykay, oh. Yung tubig nila na buhos na, wala na laman. Lagyan ko na mamaya. Yun talaga, no, ang kinukuha ng nanay, gusto nilang kainin. Yan. Binibigay agad na din ng kanilang nanay. Yan, oh. Ang inahin sa kanyang mga anak. Una talaga yung anak niya. Good job. Minsan, konti lang laman ng inahin. Laman ng kanyang, ano, tiyan. Ano talaga yung kanyang anak. <laughs> Mabait itong mga sisiw to. Oh, malaki ng kanilang butsi. Ching, ching, ching. Ito ya, ah. Pero ito kulay red. Ito kulay pula kasi ito yung pinalaki kong, ano, mga manok. Basta, eh, kulay puti din nung maliit pa. Nung lumaki na, kulay red, pula na. Parang orange na red. Enjoy kain, enjoy kain. Sisiw, nahiya na yung iba, oh. Isang puti, isang gray na light, dark, may brown, isa, at dalawang, ang isa parang dark gray, dark na dark gray. Tapos yung isa is itim. Itim. Ayan. Ganyan lang dyan sila kain hanggang sa maubos. Minsan, ano, basta, tapos ano naman, balik naman sila.
Ayan. Hindi sa tanga na. Yung kinakain ng malalaking manok, ganun din ang kanilang kinakain minsan. Pinag-ano ko, pinakain para maano yung tummy nila. Kasi almost mag-ano na sila eh, mag 2 weeks na. 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa ano na pala sila magto 2 weeks ngayon. Sa Sabado o Sunday. Saturday o Sunday yan. Ayan na sila, oh. <laughs> Malakad yung ano, oh. Nandyan ka na sa tangan ko, ko, ko. Oh, malaki ng butsi. Okay.
Enjoy lang kayo kain.